Niluto na nga namin mga tropa yung mga nahuli natin ditong ipis. Ay, salagubang pala mga tropa. So ayun nga mga tropa, iluluto na nga natin mga kakosa yung nahuli natin na salagubang. Yan nga pala mga tropa, lahat-lahat ng nahuli natin nasa lagpas isandaan nga pala yan mga tropa. Kaya binanlian nga lang ni Bayaw dito mga kakosa. Pero pag kami naman mga tropa, minsan hindi na namin binabanlian mga kakosa para mas matanggal, mas mabilis mga kakosa tanggalin. Tapos ayun nga mga tropa, kawawa talaga mga kakosa yung mga salagubang, talaga mai-F T natin to ngayon. Tapos ayun nga mga tropa, kumuha nga akong isa dito mga kakosa. Sobrang angas talaga ng itsura niya mga tropa, napakalasa niya.
Ganito.
Ito nga pala mga tropa, balatan yan mga kakosa, aalisin mo lang yung pakpak niyan mga tropa, tsaka mga paa. Kaya yan mga tropa, inalis ko nga lang dyan, no? May natira pa nga isang pakpak dyan. Tapos pagkayari mo nga alisin mga tropa, syempre pwede na nga kainin yan. Tapos ayun nga mga tropa, yan na nga mga kakosa, lahat-lahat nung nabalatan nga namin mga tropa para talagang mga ipis. Si Bayaw Maki nga pala mga tropa yung mag-aadobo nito. Kaya ayun nga mga tropa, naghiwa na nga lang dito mga kakosa ng bawang tsaka sibuyas mga tropa. Ganito nga pala mga tropa siya magluto mga kakosa, isinama nga lang niya mga tropa yung mga sangkap dito para sama-sama na mga tropa. Tapos lalagyan nga din niya yan mga tropa ng luya tsaka mga panangkap mga tropa, mga pampalasa.
Papatuyo niya, yan.
Toyo. Toyo. Pamintang durog.
Tapos pagkatapos nga mga tropa lagyan dito mga kakosa, isasala nga lang yan mga tropa hanggang kumulo at lumambot. At ayun nga mga tropa, hihintayin na nga lang natin yung lumambot mga kakosa para mapirito ulit. Tapos ayun nga mga tropa, syempre lalagyan nga din ni Bayaw Maki dito mga kakosa na sili yan para malasa din mga tropa. Tapos ayun nga mga tropa, sinama nga lang din namin dito yan mga kakosa sa kumukulo dito. Tapos nung okay na nga mga tropa, lilipat lang namin dito sa, sa kabila mga kakosa dahil ipipirito nga yan mga tropa para parang crispy. Sa ibang lutuan nga pala mga kakosa, ipipirito yan. Kaya naglagay na kami dito mga kakosa ng mantika. Tapos isusunod na nga din natin dyan yan mga tropa.
Sabi na, lalagyan ng mantika. Sarap na yan. Mantika na.
Napakalasa nga talaga niyan mga tropa, tas sobrang bango pa. Pag natikman nyo yan mga tropa, hindi na kayo mandidiri. Tsaka mga tropa, once a year lang yan nakukuha mga kakosa. Tapos may mga bumibili pa niyan mga tropa, minsan umaabot pa sa limang piso, isang peraso niyan. Kaya mga tropa, tuwing petsa ng May mga kakosa, inaabangan talaga ng mga tao dito yan mga kakosa, pati namin. Tapos ayun nga mga tropa, pamaya-maya na nga mga kakosa, luto na nga dito mga tropa. Yo, talagang napakasarap mga kakosa, crispy.
Mm. Wow! Ipis! Grabe.
At ayun nga mga tropa, syempre mga kakosa, tikiman time na. Pag talaga mga tropa, nilag nilapagan mo ng isang Alfonso at Coke yan, napakalasa talaga niyan mga kakosa.
Huwag mo ko isama sa video. Kaya pakita mo sama mo. Eh po, ayaw mo ako.
Ayan mga nagtatago. Yo! Tikman mo!
Oh! Ano yan?
Tikman mo!
Ano ba yan?
Kaya nga! Ah, ah. Te, di yan voice over.
Hindi.
Di ba patikman?
Ano, ano ito? Ipis?
Pakita mo, pakita muna, pakita mo muna.
Puta, ipis ata ito yo.
Ge. Ge. Ano malasa?
Crunchy.
Oh!
Parang taga.
<laughs>
Oo, stroller.
Tikman mo na, subo mo na agad.
Sarap!
<laughs> Ge.
Titikman natin ang luto.
Ayun, malasa. <laughs> Yan si Goldie.
Hey! Hey, Goldie!
Yan, yan. Okay, si Goldie, yun. Sige, tikman mo na. Pakita mo naman tinitikman mo. Ang lasa.
Ayos.
Panalo, ano?
Panalo.
Yun nga mga tropa, titikman nga natin, no? Sobrang lasa talaga, luto ni Bayaw. Tikman natin yan mga tropa. Masarap. Once a year lang kasi mga tropa, nakukuha tong salagubang na to mga kakosa. Isang beses lang sa isang taon mga tropa ka makakatikim neto. Tuwing season lang ng May, unang ulan ng May mga tropa, lumalabas to. Kaya titikman natin to mga kakosa. Susunod mga tropa, mas madami tayong mahuhuling ganito. Tropa, first bite. No panal mga tropa. Panalo. Sobrang sarap mga tropa, panalo talaga. Ay, may papa yun ah. Diba, mga tropa. Panalo mga tropa, panalo. Mm. Yun lang mga tropa, salamat sa panonood. Siyempre bago yan, eh, ikaw muna. Bye-bye. Ah.